Tayo.
Video ka sana, oh. Ito, ito.
Bubuhat ng semento, ang layo. Ayan. Layo ng hakutan, lumpang.
Dagdag mo na naman. Tapusin mo na to.
Lumpa, sinaladalin. Ngayon, tingnan natin to kung gaano kalalakas tong mga kabataan na to.
Nakatatlo na ako eh.
Ayan. Yun, isa-isa lang. Pero meron tayo rito malakas. Nagpapahinga lang yung malakas. Ayan, yan tumayo na yan. Napakalakas niyan.
Sino dyan sa dalawa?
Parang kalabaw.
Dalawa yung tumayo eh.
<laughs> Ito naman, oh, nauhaw po, oh. Hoy!
Sa pawis ba oh?
Oo, oh, pawis na pawis dahil nagbasa ng tubig. Ayun naman. Pag yun, nangangalakal yun. <laughs> Ayan, doon sila. Oh, tama na yung semento? Sayang, hindi ko naka... Ha? Init mga treasure. Wala. Sila ng cutter. Ayan. Ayan, mga treasure, oh. Hirap maging construction worker. Bilad sa init. Kita nyo naman po, yung anino niya, oh, kitang-kita. Nakatirik ang araw. Mga treasure. Oh, hirap ng buhay dito. Layo ng mga gamit. Ayan, buhos. Ayan, kumakain sila ng alikabok. Dito walang foreman-foreman, mga treasure. Makikita nyo ba yung nakasombrero na yun, nakapula? Ayun ang foreman nila. Ito, one man. Ayan. Mga masipag na tao. Ala, ang galing! Ano ba yan? Ayan. Yung iba, nag-aahakot doon ng graba. Ayan, ang malakas. Kita nyo.
Ang hirap. Nabilad na sa araw. Oh, doon naman sila, kumukuha ng buhangin. Graba. Layo ng gamit.
Oo, oo.
Sige. Magpakit kayo na magpakit. Mamaya pagod kayo. Oh, wala. Oh. Ba? Ano ba yan? Oras ng trabaho. Na, bubuhos na, mga treasure. Oh, nasa na yung mason? Mason, mason, mason! Yan. Ayun yung gwapong mason, oh. Dalawa-dalawa pa kutsara. Ayan, mga treasure. Hirap. Bilad sa araw. Tirik ang araw. Ayan, wala na. Wala nang maingay.
Maingay, no?
Prepare ng materyales para makahalo uli. Ayan. Ayan na, naguhitan na nila. Ayun, kanya-kanyang trabaho rito. Oh. Basang-basa ng pawis. Pawis ba yan o tubig? Ayan. Lalagay ng guhit. Yan, mga batang-bata, mga ano natin dito.
Ayos. Dinadaliri pa. Pamapanis yan. Ayan. Kanya silang trabaho rito, mga treasure. Ayan. Yan, tawag dyan, pagbubuli. Bully, bully, bully. Ayan, binubuli. Paano, mga treasure? Sa susunod na po uli. Paalam!